Hello sir, good morning, good morning ma'am. Yung mga wala pa pong reviewer dyan na soft copy na ginamit ko nung exam, pwede po kayo mag-comment ng Facebook name nyo para masendan ko. Yung mga wala pa po, marami na po ako nasendan, sana mag-comment naman po kayo ng thank you para hindi naman masabi ng iba na hindi legit yung pagsisend ko. Basta magsulat lang po kayo ng mag-comment lang po kayo ng pangalan ng Facebook nyo, sendan ko po kayo ng soft copy na ginamit ko nung nag-exam ako. So bali po sir, ma'am, hindi na po pala makapag-comment ng email address dun sa comment section. Hindi ko alam, dami na pala nagko-comment pero hindi nababasa, hindi ko nababasa. So Facebook account na lang po ang isend nyo, ang i-comment nyo po. Tapos isendan ko po kayo ng soft copy na ginamit ko nung nag-exam ako. So inuulit ko po ulit, hindi po ako math major talaga na 4 years. Ako po ay isang computer science. Tapos nag-uniting lang po ako. Ang binigay po sa akin ni PRC ay math major. Bali dalawang beses po ako naka-exam. Unang exam ko po, ako po ay bagsak. At pangalawang exam, ako po ay pasado. At sobrang taas po ng aking math major. Hindi ko na po ipagmamayabang, pero mataas po talaga. So mga sir, mga ma'am, marami po nagtatanong sa akin kung ano po ba yung dapat gamitin calculator, ano daw po yung mga hindi at saka hindi dapat na gamitin ng calculator. Bali nung unang exam ko, sir, ma'am, sobrang higpit ng proctor. Halos inisa-isa kami. Pinuntahan kami sa aming mga upuan, inisa-isa, at pinatanggal yung mga calculator na hindi kasama dun sa listahan. So maraming natanggal. Yung kalimitang tinanggal na calculator ay yung nakasolar. Alam nyo naman siguro nakasolar, yung may basta may pag nakasolar parang mayroong parang screen siyang maliit. Yun, pinatanggal sa amin yun. Nung unang exam yun ha. Nung pangalawang exam, wala nang tanong-tanong, hindi na kami sinita. Walang nanita sa amin, basta nung pagka-exam, start na agad kami ng exam. Nung unang exam ko, siguro mga 10 calculator yung pinatanggal nila na hindi approve sa kanila. Pero nung pangalawang exam ko, nagtataka ako, wala namang sinita sa amin sa calculator. Siguro depende na rin sa proctor nyo yan, kung maiisip ng proctor o maalala ng proctor or mabait yung proctor nyo. Kasi nung unang exam namin, sa Gen Ed hindi kami pina-calculator. Kasi bawal daw. Pero nung pangalawang exam namin, pina-calculator kami sa Gen Ed. So sobrang taas ng Gen Ed ko din. Dahil halos yung Gen Ed namin ay puro math yung lumabas, di ginamit ko calculator, madali ako natapos. So, ang dami nagtatanong sa Facebook ko kung ba ano daw mga pwedeng gamitin calculator na sigurado. Itong mga lods ang pinakasiguradong pwede nyong gamitin na calculator. Yan, FX500ES. So, yung katabi ko niyan, ang ginamit niya yan, FX500ES.
Katabi ko, ginamit niya, walang problema, nakita naman ng proctor. Tinandaan ko, sabi ko, pwede pala yung 500 ES na yan. Sabi, yes, pwede, pwede. So, kung may mga 500 ES kayo, pwede yan. So, kaso, hindi ko masyadong kabisado yan. Mas kabisado ko pa rin tong ganitong calculator. Tsaka mas maraming tutorial to sa YouTube tong ganitong calculator. So, kung gusto nyo makapasa, anong pipiliin nyo? Ganito o ganito. Ito kasi maraming tricks sa YouTube. Pero, pwede yan, 500 ES. Sumunod, ito, 82 ES Plus. Yan. Yung ganyang itsura. Pwede rin yan, pwedeng pwede yan, ma'am. Kaso, limitado pa rin yung galawan niya. Hindi katulad nito. Ito, yan. Marami kang pwedeng gawin. At saka, ang pinakahuli, ang napapansin ko sa lahat ng mga nagtatap, ito yung ginagamit. 500 ES Plus Casio. Yan palaging ginagamit nila. Marami akong nakita mga top notcher, yan ang ginagamit. So, ngayon kung kayo, ito na lang rin bilhin nyo. Baka malapit lang rin naman tindahan ng calculator sa inyo. Para hindi na kayo mag-isip ng mangamba, ganitong calculator na lang gamitin nyo. Ingat, Lods, malapit na exam, good luck. Aralin nyo pala yung simplify. Simplify, aralin nyo, tsaka yung sine, cosine, tsaka ito, masasabi ko huling-huli, aralin nyo kung paano makuha yung slope. Find the slope. Meron po yan, sir. Meron, meron.